Ang Russian movie na A Dog Named Palma ay ipinalabas noong twenty twenty-one, ang pelikula ay hango sa tunay na pangyayari. Nangyari ang kwento noong nineteen seventy-seven sa Moscow International Airport, kung saan ang lalaking nagngangalang Igor ay masayang masaya dahil pupunta ito ng ibang bansa para magsimula sa kanyang bagong trabaho. Isinama nito ang kanyang alagang aso na si Palma. Subalit nang papasakay na ito ng eroplano, hindi na makita ni Igor ang health certificate ni Palma. Nag-aalalang sinabi nito sa flight inspector na nawawala ang health certificate ng aso. Sinabi ng flight inspector na si Nena, na nasa loob lang ng airport ang veterinary clinic na pwede niyang pagkunan, e de-delay ni Nena ng sandali ang flight para makahabol pa si Igor at kanyang aso. Nagmamadaling dinala ni Igor sa veterinary clinic si Palma, yun nga lang nang ma-check up na ito, nadiskubre ng veterinaryo na may infection sa mga tenga si Palma, kaya hindi nagbigay ang veterinaryo ng health certificate. Nang bumalik si Igor, nagmakaawa pa ito kay Nena na kailangan ni Igor magbiyahe dahil katatanggap pa lang nito sa bagong trabaho. Kaya hiniling ni Igor na pumayag na lang si Nena na ipasama si Palma kahit walang health certificate dahil walang mag-aalaga dito kung iiwanan ni Igor. Naawa si Nena kaya pumayag na lang ito, pero biglang dumating ang airport manager na si Surena. Nalaman nitong walang dalang health certificate si Igor, hindi pumayag si Surena na may sakay ang aso sa eroplano. Dahil wala nang natitirang oras, dinala ni Igor si Palma sa isang tabi, inilabas niya si Palma sa kulungan at humingi ng tawad si Igor sa kanyang alaga. Sinabi ni Igor na kailangan na niyang umalis. Habang walang kaalam-alam si Palma na nakatingin lamang at wari nagtatanong kung saan sila pupunta. Maya-maya inilabas ni Igor ang laruang bola ni Palma, saka ito inihagis sa malayo. Agad na sinundan ni Palma ang bola sa pag-aakalang nakikipaglaro sa kanya si Igor. Pero nang mapalingon si Palma, nagtaka ito nang makita niya si Igor na nagmamadali ng pumasok sa eroplano. Ilang sandali pa nagsimula ng tumakbo ang eroplano para sa pag-take off, nakita ni Nena na tumatakbo si Palma papunta sa eroplano, napatingin ng mga pasahero na may asong humahabol at tahol ng tahol. Hindi naman makayanan ni Igor na tumingin sa bintana. Mabigat ang kanyang dibdib sa sobrang awang nararamdaman sa iniwan niyang alaga. Hanggang tuluyan ang lumipad papalayo ang eroplano, naiwang nakatingin pa rin sa itaas si Palma. Makikita sa mga mata ni Palma ang labis na pagtataka kung bakit siya iniwan ni Igor. Dumating ang mga airport security para hulihin si Palma, pero tumakbo si Palma at napunta sa maintenance compound ng airport. Nakita ng technician na si Tikhonov na nagtago si Palma sa bahay nito, pero nang tanungin siya ng airport security, itinanggi ni Tikhonov na may nakita siyang aso. Nang makaalis na ang airport security, nilapitan ni Tikhonov si Palma na nagtatago sa ilalim ng bahay. Samantala sa mga oras na yun isang eroplano ang malapit ng maglanding sa airport, sakay doon ang nine-year-old na si Kolya, na anak ng pilotong nagmamaneho ng eroplano na si Lazarev.
Sakay din doon ang minister ng Moscow, at kasama ang ilang Japanese delegates na bisita ng kanilang bansa. Narinig ni Palma na may parating na eroplano, mabilis itong tumakbo at nagkukumahog na pumunta ng airport, sa pag-aakalang binalikan siya ng kanyang amo. Ang kaso ng pababa na ang eroplano ay siya naman ang pagdating ni Palma sa gitna ng runway. Nakita ni Lazarev na may nakaharang sa daan, kaya agad na itinaas nito ang eroplano para iwasan si Palma, dahilan para magulat ang mga pasahero sa loob. Nang makapag-landing na ang eroplano, galit na galit ang minister at sinisi nito ang airport manager na hindi sinigurado na ligtas ang runway. Nagtaka din ang mga pasahero na may nakarating doon na aso. Habang si Palma, sabik na sabik itong nakatingin sa mga pasahero na isa-isang bumababa, umaasa si Palma na lalabas doon at makikita si Igor. Pero hindi na nakatakbo pa si Palma nang masukol ito ng mga security at mabilis na naikulong nila sa bus. Dumating si Nena at ang ama nitong si Tikhonov. Ipinaliwanag ni Nena na kaya may aso doon ay dahil iniwan ito ng kanyang amo. Nakiusap si Tikhonov na pakawalan na lang ang aso dahil mabait naman ito, pero sinabi ng head security na may order na sa kanila na patayin ang aso. Naawa si Kulia nang marinig na papatayin ang aso, pumunta ito sa likod ng bus at umakyat sa bintana saka binuksan ang pintuan para makatakas si Palma. Nagalit ang head security at plano nitong parusahan si Kulia, pero napigilan ito nang dumating si Lazarev at sinabing anak niya si Kulia. Pinagalitan ng airport manager si Lazarev dahil hindi ito nag-ingat, dapat ay sinagasaan na lang nito ang aso para hindi sila napahiya at ang minister sa mga bisita nilang Japanese delegates. Humingi ng sorry si Lazarev, sinabi nitong kamamatay pa lang ng ina ng kanyang anak kaya magulo pa ang kanyang isipan, inilayo lang niya sa disgrasya ang eroplano dahil naroon din nakasakay ang kanyang anak na si Kulia. Bagamat galit ang airport manager sa nangyari, nangingibabaw pa rin ang nararamdaman nitong lihim na pagtingin kay Lazarev. Sinabi ni Surena, ihanda ni Lazarev ang sarili dahil inayos na ni Surena ang lahat para maging isa ng international pilot si Lazarev. Nagpasalamat si Lazarev, natuwa ito na matutupad na rin ang pangarap niya na maging international pilot. Samantala bumalik si Palma sa bahay ni Tikhonov, alam na ni Tikhonov na nandun pa rin sa airport si Palma para hintayin ang pagbalik ni Igor, kaya pumayag si Tikhonov na doon muna tumira si Palma. Umuwi si Lazarev sa tinitirhang apartment kasama si Kulia. Sinabi ni Lazarev na mula sa oras na yon ay doon natitira si Kulia at magkasama sila. Ang hindi alam ni Lazarev, masama ang loob sa kanya ni Kulia. Ito ang sinisisi ni Kulia na namatay ang kanyang ina dahil sa pinabayaan sila ni Lazarev. Wala ring kamalay-malay si Lazarev na may planong bumalik si Kulia sa lugar ng kanyang ina, kaya kahit mag-isa ay nagmamadali nitong nilakad ang daan papuntang airport. Hindi nga lang nakabili ng plane ticket si Kulia dahil wala pa ito sa tamang edad. Sumabay na lang si Kulia sa mga tao para makapasok sa departure area, subalit hindi siya nakalusot sa flight inspector na wala siyang maipakitang plane ticket.
Nakita ni Kuya na dumating ang mga security, naghanap agad ito ng pwedeng pagtataguan hanggang makaakyat siya sa compartment ng gulong ng eroplano. Pero nagulat si Kuya na dumating doon si Palma at walang tigil na kinahulan siya nito. Narinig ng mga security ang ingay, kaya nagmamadaling bumaba na lang si Kuya at mabilis na tumakbo na kasama si Palma. Kinabukasan habang nire-report ni Lazarev sa pulis na nawawala si Kuya, nakatanggap siya ng tawag mula kay Tikhonov. Agad na pumunta si Lazarev sa bahay ni Tikhonov at nakita roon si Kuya na kasama si Palma. Galit na ginising ni Lazarev ang kanyang anak para ibalik sa apartment, pero nagpupumiglas si Kuya dahil ayaw na nitong sumama, kaya naman sumugod si Palma para proteksyonan si Kuya. Iminungkahi ni Tikhonov na siya na muna ang bahalang tumingin kay Kuya, dahil baka malate pa si Lazarev sa trabaho. Wala nang nagawa pa si Lazarev kundi umalis na lang muna. Naikwento ni Kuya na hindi sana siya makikita ng mga security kung hindi lang kumahol si Palma sa kanyang pinagtataguan. Pero sinabi ni Tikhonov na dapat magpasalamat siya kay Palma, dahil kung hindi siya tinawag ni Palma at natuloy na lumipad ang eroplano, maiipit siya doon at mahuhulog. Naisip ni Kuya na dahil pinatakas niya noon si Palma sa boss, kaya iniligtas din siya ni Palma para hindi siya mapahamak. Natuwa si Kuya na may isa ng tulad ni Palma ang nagmamahal sa kanya. Dumating din doon si Nena, may dala itong pagkain para kay Tikhonov. Nagalit si Nena na uminom na naman ng kape si Tikhonov na ipinagbawal sa kanya ng doktor. Maya-maya may narinig silang tunog ng eroplano, agad na tumakbo papuntang airport si Palma. Ikinwento ni Nena na kaya pumapasok sa airport si Palma dahil inaabangan nito ang pagdating ng kanyang amo. Sinabi rin ni Nena na narinig niya kay Igor na Palma ang pangalan ng aso. Sinundan ni Kuya sa airport si Palma, naabutan niya itong nag-aabang na naman sa pagdating ng kanyang amo. Sinabi ni Kuya na pareho sila ng kapalaran ni Palma na nalulungkot, dahil iniwan sila ng kanilang mahal sa buhay, tulad ni Kuya na kailanman ay hindi na niya makikita pa ang kanyang ina. Ang sumunod na araw, pumunta si Kuya sa ticket counter, nakiusap si Kuya na malaman ang address ni Igor para sulatan ito ni Kuya na nandun pa rin si Palma sa airport na naghihintay. Hindi pumayag ang teller dahil bawal sa kanila ang magbigay ng impormasyon ng pasahero, maliban lang kung autoridad ang hihingi. Samantala, lahat ng eroplanong dumadating ay naroon si Palma na nakatingin at nag-aabang. Nang araw na yun, isang lalaki ang nakita ni Palma na may kasuotan tulad kay Igor, sabik na sinundan ito ni Palma, pero hinarang ito ng mga security, kaya sa bintana dumaan si Palma para sundan pa rin ang lalaki. Hindi rin tumigil ang mga security sa paghabol kay Palma, dahilan para magkagulo na sa loob ng airport. Nagulat na lang ang mga pasahero na may nakapasok doon na aso. Nang malapitan na ni Palma ang lalaki, nagulat si Palma na hindi pala si Igor ang dumating. Doon na nagkaroon ng pagkakataon ng mga security na mapaikutan nila si Palma para hulihin, pero sumaklulo si Kuya at pinatakbo papalayo si Palma. At sa huli ay nagawa pa rin ni Kuya at Palma na muling matakasan ang mga humahabol sa kanila. Pero mula sa kanilang likuran dumating ang teller, ibinigay nito ang kapirasong papel na may nakasulat ng address ni Igor. Lumalabas na naawa ang teller kay Palma kaya nagpasya itong tulungan si Kuya. Itinuro ng teller kung saan pwedeng dumaan sina Kuya para ligtas silang makalabas ng airport.
Nang mga oras na yun tapos na ang flight ni Lazarev, nakasalubong nito ang mga international pilot. Nasa isip ni Lazarev na ilang araw na lang ay matutupad na rin ang kanyang pangarap na mapabilang sa mga international pilot ng kanilang bansa. Pero nagtaka si Lazarev nang ipatawag siya ni Surena. Muling uminit ang ulo ni Surena dahil sa nangyaring kaguluhan na naman sa airport na ginawa ng anak ni Lazarev at ng aso. Sinabi ni Surena na ibibigay na niya ang lisensya ni Lazarev para maging international pilot na ito, pero kailangan makipagtulungan si Lazarev na mahuli ang aso. Kaya nang pumunta si Lazarev kina Tikhonov, nagulat si Nakulia na kasama ni Lazarev ang security at mga dog hunter, na agad kumilos para hulihin si Palma. Sinubukan pigilan sila ni Tikhonov at Nena na dalhin nila si Palma pero wala rin silang nagawa. Umiiyak naman si Kulia na gustong tulungan si Palma pero hindi ito makawala sa pagkakahawak sa kanya ni Lazarev. Nang makaalis na ang mga dog hunter na dala-dala si Palma, walang tigil pa rin sa pag-iyak si Kulia, habang ibinigay naman ni Nena kay Lazarev ang sulat na ginawa ni Kulia para kay Igor. Kinagabihan masama pa rin ang loob ni Kulia sa ginawa ni Lazarev. Sinabi nitong kung hindi dahil kay Palma ay napatay na siya sa pagkaipit o pagkahulog sa eroplano, at mas gusto ni Kulia na si Palma ang kasama kesa kay Lazarev, na umaangkin na kanyang ama, pero hindi man lang dumalaw mula nang siya ay ipanganak kaya hindi niya ito kilala. Sinabi ni Lazarev na kahit nasa malayo siya noon, ay hindi siya nakakalimot magpadala ng pera buwan-buwan sa ina ni Kulia. Binasa ni Lazarev ang sulat na ginawa ni Kulia para kay Igor. Nasa sulat na nakikiusap si Kulia kay Igor na kunin na nito si Palma, dahil araw-araw itong naghihintay sa airport sa pagbabalik ni Igor. Naaawa si Kulia kay Palma, alam ni Kulia ang nararamdaman kung gaano kasakit ang iwanan ng isang mahal sa buhay. Dahil doon napagtanto ni Lazarev na may pagkukulang nga siya kay Kulia na hindi niya nabigyan ng tamang pag-aaruga. Nagkamali din siya na pinahuli niya si Palma, dahilan para lalong magdamdam ang kanyang anak. Maya-maya nakita ni Lazarev na lumabas ng apartment si Kulia para hanapin ito kung saan dinala si Palma. Sinundan ito ni Lazarev at pinasasakay. Tumanggi si Kulia at nagpatuloy lang sa paglalakad, pero nang sabihin ni Lazarev na ililigtas nila si Palma, natuwa si Kulia at agad na pumasok sa sasakyan. Samantala, nadala na si Palma sa dog pound. Nagulat si Palma nang makita niyang may mga aso ding nakakulong doon at nababasa pa ng ulan. Naghanap ng madadaanan si Palma, pinilit nitong ibaba ang salamin ng bintana. Nang makalabas si Palma mabilis nitong binuksan ang mga kulungan saka sila sabay-sabay na tumakas. Nang dumating sa dog pound sina Lazarev, naroon na si Nena. Sinabi ni Nena na wala na roon si Palma dahil nakatakas ito. Sinabi ni Kulia na alam niya kung saan nila makikita si Palma, kaya agad sumakay sila ng sasakyan. Umaga na nang makarating sina Lazarev sa airport, eksakto na may naglanding ng eroplano, kaya laking tuwa nila nang makita nilang mabilis na tumatakbo papalapit si Palma. Agad itong pumwesto sa tabi ng hagdan, tinitingnan kung kasama si Igor sa mga pasahero na dumating. Pero walang Igor ang lumabas ng eroplano. Nakita nila ang kalungkutan sa mata ni Palma na bigo na naman sa paghihintay, kaya isang paraan ang naisip nila para madaling makuha ang atensyon ni Igor.
Isang reporter ang kinausap ni Lazarev para mailabas sa mga newspaper ang kwento ni Palma at manawagan kay Igor, na kunin na nito si Palma sa airport. Hindi ikinatuwa ni Surena ang nangyari, dahil siguradong magagalit ang minister na hindi pa nila nadidispatcha ang aso, kaya nagdesisyon si Surena na isuspendi sa trabaho si Lazarev. Pero nagulat si Surena na masayang tumawag ang minister dahil naibalita sa newspaper si Palma. Binati ng minister si Lazarev sa pagmamalasakit sa aso. Inaprubahan din ng minister na maging international pilot si Lazarev. Sinabi ng minister na ang pagiging matapat ni Palma sa amo nito ang dapat tularan ng mga tao, na dapat maging matapat din sa kanilang bansa. Para sa minister, masakit sa kanyang kalooban na may makitang kaawa-awang aso. Pero alam ni Lazarev na ginagamit lang si Palma ng minister para sa political propaganda. Ganun pa man, pinahintulutan na si Palma na mamalagi sa airport, malaya na itong nakakalapit kapag nakapaglanding na ang eroplano. Dahil sa naging mabenta ang balita sa newspaper, naging atraksyon na si Palma sa mga pasahero ng airport. Naging popular si Palma sa Moscow at itinuring itong instant celebrity, kaya naman kahit hindi mga pasahero ng airport, ay nagpupumilit na makita nila at makuna ng litrato si Palma. Ilang buwan ang lumipas, nanatiling naghihintay si Palma at umaasa pa ring magbabalik at kukunin siya ni Igor. Pero sa panahong paghihintay ni Palma, ang airport na ang naging lugar para sa mga masasayang araw nila ni Kuya, at itinuring na rin ni Kuya na pamilya nila si Palma. At habang tumatagal, natutuwa si Lazarev na nagkakalapit na silang dalawa ni Kuya. Hindi na rin maitago pa ni Lazarev ang kanyang nararamdamang pagtingin kay Nena, na maging ang kanilang mga kasamahan sa trabaho ay nahahalata na ang panliligaw ni Lazarev. Ang hindi alam ni Lazarev, matagal na ring pinapangarap ni Nena na si Lazarev ang kanyang maging asawa. Pero kung kailan maayos at masaya na sila, isang tawag ang natanggap ni Lazarev na babalik na si Igor para kunin si Palma. Kinabukasan inihatid ni Lazarev si Palma sa airport, pero ayaw ni Kuya na ibigay si Palma. Sinabi ni Lazarev na hindi sila ang may-ari kay Palma at matagal nang hinihintay ni Palma ang totoo niyang amo, kung mahal niya si Palma ay pakakawalan niya ito. Umiiyak na sinabi ni Kuya na lahat na lang ng kanyang mahal ay umaalis at nawawala sa kanya. Humingi ng tawad si Lazarev kay Kuya, sinabi ni Lazarev na nagsisisi na siya na mas binigyan niya ng oras ang kanyang pangarap, na maging piloto kesa kay Kuya at sa ina nito. Hindi man niya maibabalik pa ang nakaraan, nangangako siyang hinding-hindi na niya iiwan pa si Kuya at magsasama sila habang buhay. Dahil doon pumayag na si Kuya na ibigay si Palma kay Igor. Nag-imbita ang minister ng maraming reporter para maibalita sa telebisyon at newspaper ang lahat, nang sa ganun magmukhang bayani ang minister sa mga tao. Nang dumating na ang eroplano na galing sa ibang bansa at lumabas si Igor, nakilala agad ni Palma si Igor, pero nagtaka ang lahat dahil ayaw lumapit ni Palma kay Igor. Kalaunan nang tawagin ito ni Igor, nag-aatubiling lumapit si Palma, pero wala na ang kasabikan nito na makita ang kanyang amo.
Hindi nakatiis si Kuya na luluha itong umalis na lang. Kinausap ni Lazarev si Igor, inalok nito ng pera at sasakyan si Igor bilang kapalit ni Palma. Sinabi ni Igor na napilitan siyang iwan si Palma, dahil may magandang trabaho na siya sa ibang bansa. Ang minister ang nag-utos na umuwi at kunin niya si Palma. Kung hindi siya susunod ay ipapatanggal siya sa trabaho. At nang pabalik na ang eroplano, nararamdaman ni Lazarev ang mabigat na dibdib ni Kuya. Alam ni Lazarev na masakit para kay Kuya na magkakahiwalay sila ng kanyang itinuring na tunay na kaibigan. Nakita rin ng lahat na ayaw ni Palma na iwanan si Kuya. Pero kailangan dalhin na ni Igor si Palma dahil yun ang utos ng minister, kaya pilit na hinila na lang ito ni Igor para makaakyat lang sila ng eroplano. Nagpumiglas si Palma at gustong lumapit kay Kuya pero pinigilan ito ng security. Nakita ni Lazarev na walang magagawa pa si Kuya para makalapit pa sa kanyang kaibigan. Nag-utos din ng minister na itigil ang pagkuha ng video para hindi malaman ng mga tao ang nangyari. Pero nang maayos na ang lahat, nagtaka sila nang patayin ni Lazarev ang makina ng eroplano dahil ayaw na nitong ituloy ang flight. Sinabi ni Surena na kapag hindi itinuloy ang flight, makukulong si Lazarev at matatanggalan ng lisensya. Inutusan ni Surena na ang co-pilot na lang ang magmaneho ng eroplano, pero tumanggi ang co-pilot. Sinabi nitong kahit makulong silang dalawa ni Lazarev, hindi rin niya itutuloy ang flight. Naunawaan naman ng flight attendant ang dahilan ni Lazarev, kaya gumawa rin ito ng paraan. Lumapit ang flight attendant at hiningi kay Igor ang health certificate ni Palma. Hindi makapagsalita si Igor dahil nakalimutan niyang kumuha ng health certificate. Nagalit ang minister, sinabi nitong mananagot silang lahat kapag hindi itinuloy ang flight, pero sinabi ni Surena na hindi siya natatakot, sumusunod lang sila sa batas na ipinagbabawal ipasakay ang aso sa eroplano kung walang health certificate. Nakita ni Igor na nakatingin sa kanya si Palma. Matagal na niyang alaga si Palma kaya alam niya ang ibig sabihin ng mga tingin nito, na mas masaya ito kung hindi siya sasama kay Igor. Nakangiting pinakawalan nito ni Igor, masayang tumakbo si Palma. Nagulat na lang ang lahat nang lumabas si Palma ng eroplano. Nagtanong ang minister kung bakit pinakawalan niya ang aso. Sinabi ni Igor na hindi sa kanya ang aso dahil Alma ang pangalan ng kanyang aso, hindi Palma. Tuwang-tuwa na sinalubong din ni Kuya si Palma. Alam ni Kuya na hindi na sila magkakahiwalay pa ni Palma. At dahil sa nangyari sinuspindi ng minister si Lazarev, pero makalipas ng ilang buwan hindi nakatiis si Surena, agad pinabalik si Lazarev sa trabaho. Mula noon naging masaya na si Kuya at Palma, kasama si Lazarev at ang naging asawa nitong si Nena. Marami pong salamat sa inyong panonood. Binabati namin ng magandang araw ang mga nagpapa-shoutout na sina Randy Aleperio, Jolens Puno, Sherwan Asejo, Mayaon T V ng Palapag Samar, Abilino Vlog ng Biñan Laguna, Bagakay Family, J. Alcera ng Catarman Samar, Reggie Castellano ng Himamaylan City Negros Occidental, John Ray Florentino twenty-three, Bench Payat ng Davao City, kina J B, Janjan at J J Modena, Q zero nineteen ng Jolo Sulu, Rakaza Oscar Junior, Kuyukes Family ng Cebu, Taloy Manluyang ng Davao Oriental, Ginny ng Frances, Jave Rapiz, Romel Isidro ng Antique, Rogelia Ascalani ng Jolo Sulu, Josephine Tejas ng Saudi Arabia, Denny Cablao ng Edmonton, Canada, Boss J. Goes Blog ng Lower Bicutan, Taguig City, Kaiser Tangdas, James Rin T V, Edison Alag, Amalia Kanamaru ng Japan, M S Lani, Pare Koy, Brimon Family ng Silang Cavite, NetFacts P H, Edwin Selumag ng Batangan Valencia City, Bernard Dalumies, Rejan Gulagula, Jolexe Johiver at Halin Drama Malenden ng Lambayong Sultan Kudarat, M C Taxi zero seven, Robert Makinta, I. Tabli, Nari ng San Mateo Rizal, Christopher Navas, Ana Marie Lamig ng Saudi Arabia Riyadh, L A. Berry Centino, Von Banzan Official ng Taiwan Kaohsiung, Julius Osa ng Caloocan Bagong Silang, Rumi Mengelyu ng Calamba Laguna, Belated Happy Birthday King Revo Roy Sumalinog ng Hermosa Bataan, Andre Abinoman ng Lesotho South Africa, Diane San Nelson ng Macau, Javins Arts ng Qatar, Sofia Laika at Skylar Lance, Franklin Maraviles ng Ozamiz City, Jade Mark, Anna May at Edrikiel ng Roxas City Capiz, Rogelio Pineda ng Pampanga, Juliet Siriaco, Joe Dav, Chona Modina ng Ilocos Norte, Brenda Jelena Maramag, Jelena Maramag, at sa mabait at masipag na guro na si Ma'am Medi Acanto, ng Grade four Pine Balangasan Central Elementary School, Pagadian City.
Brenda at Maramag, at si Jel.
Ingat po kayo palagi.